Parang sarap mag-Jollibee ngayon ah. Kaso wala kasi tayo pera ngayon eh. Pero wala naman natang masama kung sisilip lang tayo, di ba? Titignan natin kung magkano yung presyo ng Jollibee ngayon. Wait, si Edo ba yan? Uy, Edo!
Uy, Lin!
Uy!
Uy, bakit ka nandito?
Dumaan na ako eh. May pupuntahan kasi ako dun. Eh, ikaw, kakain ka ba dito sa Jollibee or may ina?
Kakain ako sa Jollibee, nagugutom ako eh.
Ay, wow ha. Ako gusto ko din sana kumain kaso wala kasi akong budget para dyan ngayon eh.
Ah, wala ka bang pera?
Wala.
Kawawa ka naman.
Ay, wag ka! Ano ba? Gusto ko din.
Bakit ba? Ang sarap pa man din mag-Jollibee ngayon.
Libre mo ako! Libre mo ako!
Ah, libre?
Oh.
Ah, pag-isipan ko.
<laughs> Sana.
Lilibre ba kita?
Pumayag ka na!
Hmm.
Pumayag ka na!
At eto na lang, lilibre na lang kita 'pag natapos mo yung tower game na ano, ginawa ko.
Oo. <gasps> Tower game na ginawa mo? Ano yun?
Jollibee Tower din, eto, Jollibee din.
Wait, what? So, oh, okay.
Oo.
Tatapusin ko talaga yun. Ano ba yung kapalit? Lilibre ba ako?
Siyempre lilibre kita sa Jollibee.
Yay! Sige, sige. Ngayon ba agad? Ngayon ba agad?
Oo, ngayon na, siyempre. Baka magsarado na 'tong Jollibee na 'to, eh.
Ay, oh, gano'n. Di ba 24 hours naman to bukas eh.
Hindi, ah, 24 hours ba 'to?
<laughs> Okay. Challenge accepted. Sige, babalik ako ah. Pupuntahan ko yung sabi mong Jollibee Tower.
Ah, sige, sige, sige. Oh, sige.
Sige, sige.
Galingan mo, ah, galingan mo, ah.
Bye! Oo, syempre.
Ba-bye, ba-bye.
Wow, nandito na tayo sa Jollibee na sinasabi ni Edo. Grabe, ang ganda naman dito. Very red. And nandito yung mukha ni Jollibee. <laughs> Wow! And anyways, may access nga pala tayo dito, no? Para makakuha tayo ng Jollibee chicken. Wait, paano ba ito makuha? Ito ba? Wow! Uy, slap siya! Wait, what? Wait, try nga natin kay Johan. Eh, wala naman nangyari sa kanya. Ayun, ayun. <laughs> OMG! Hi! May manok ako! <laughs> Anyways, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn and today ay dito tayo sa Jollibee Tower. Eh! Aray! Sinampal ako ni Johan! Babawi tayo kay Johan! Johan! Oh, hindi ko siya nasampal. Si X na lang. Uy, nag-wave siya. Anyways, tara na nga, simulan na natin yung ating pagpa-parkour, no? Kasi pag natapos daw natin to, ay ililibre daw tayo ni Edo sa Jollibee! <laughs> Let's go! Uy, hello po sa inyo! Hello po! Anyways, tara simulan na natin, no? Ooh, ang dali lang naman pala nito. Hindi naman pala to mahirap eh. Sure akong mabilis natin tong matatapos tong OB na to. Uy, yung burger! Paborito ko pa naman yung mga yung burger sa ano, sa Jollibee. Yun yung palagi kong ino-order eh, yung burger. Oh, buti walang nantutroll dito ngayon. <laughs> Kasi pag meron, ambot. Wait, i-troll nga natin to si Athena. Ah! Ay! Ay! Ah! Ano, kinarma Tayo! Naku, ang daya naman dun, banda. Ba't may box? Anyway, dito ulit tayo sa mga Yum Burger, no? Ay! Ay! Sino gumawa dun? Tinulak tayo! Ate Lynn. Ayan, balik tayo ulit dun. Napagtripan tayo. <laughs> Naku, dapat maging maingat tayo sa kanila ngayon. Naku, wag! Takbo, takbo! Ayun, safe na tayo, guys. Hindi tayo matutroll. Akala ko ano. Oh no! Aray! Ba't ang sakit naman nito? Ba't masakit doon? Oop, oop. Ay, dito. Okay. <laughs> Uy! Lumipad si Athena! Thank you, Athena. Oh no! May nananampal na color green! Ah! <laughs> Don't slap me! <laughs> No! Babawi tayo sa kanya, guys! No! Sinampal tayo ng color green na bacon! Uy, may shortcut pala dito. Di ko alam. Color green bacon, lagot ka sa akin. Makakabawi ako. Hi! Hello! <gasps> Uy, may tao na dun, no? Color red yung what? Color red yung chicken. Sinampal ako ng color green na ano? <laughs> Bacon! Ayan, dali na lang dito. Parang dito ata ako nahulog kanina. Ay, hindi. Wait, dito yun, diba? Ayun, dito. Tapos dito. Ayan. Let's go. Tinutulungan tayo ngayon ni Athena. Shoutout kay Athena. Anyways, wow. <gasps> May nakikita ko fries doon. Naku, fries pa naman yung palagi kong in-order sa Jollibee. Tayin natin si Athena. Go, Athena! Eh kayo guys, ano ba yung in-order nyo sa Jollibee? Di ba may pa C1, C2, C3 doon? Kasi yung lagi kong in-order doon is C1 eh. Uy! Nawala si Athena! Lagot! Okay lang yan. Ay, at least nandito na tayo. Oo, ayan. Malapit ko nang malalasap yung ano, yung fries. Ayan! Eh! Paborito, paborito ko yung fries sa Jollibee. Lalo na yung barbecue. Oo, di ko tayo mahulog dun ah. Lalo na yung barbecue. Hello! Anyways, uy, malapit na tayo dun sa tuktok ko. Grabe. Tapos pagkatapos neto guys, mantotroll tayo. Sino ba yung malapit dun sa taas? Kasi sasampalin natin. Si Athena! Wag si Athena yung itroll natin. Dapat ibang tao. Kaso wala eh. Wala tayong nakikita. Uy! Nagva-vanish na bridge! Ingat kayo dyan guys! Uy, nauunahan tayo ni XX eh. Pero okay lang. Uy, uy, uy. Kailangan natin maging careful dito guys at maging maingat. Ayan. Whee! Naku, to mga speed na Ano na yan? Mga speed floor. Ayoko na mga speed floor eh. Uy, nakikita ko na yung tuktok! Ayan. So far, wala naman nang tutroll sa atin ngayon, no? Wala nang tutroll sa atin ngayon. Kaya, very, very good. Very nice. Ayan. So, since walang nantutroll sa atin ngayon, eh tayo yung mantutroll. <laughs> Tayo yung mantutroll, guys. Ah, tignan natin kung... Oh no, nagva-vanish siya. Delikado. Muntikan tayo dun, ha. Kailangan natin maging mabilis dito. Ayan. Ito din ba? Oh no, nawawala din. Nagva-vanish din. Ayan. <gasps> Wow, may rainbow na chicken manok. And it's 299. Wala tayo Robux. Magantay nga tayo dito ng tao, guys. Baka merong mag-join. Tapos, tanggalin natin tong chuk. <laughs> Gusto ko man troll! Wait, may papunta na ba dito sa taas? Sino? Ooh, si X. Ayan, bilisan mo, X. Magtago tayo, guys. Kuwari, wala tayong pakialam. Ah, wala po ako pakialam dito sa color green na button na to. Hindi po ako mantutroll, guys. Kaya dumaan na po kayo dito. I am patiently waiting. So, wait, silipin natin kung sino yung malapit na. Wala po akong paki dito! Wala po akong paki dito! <laughs> No! No! Kinarma tayo! <laughs> Hindi ko na talaga gagawin yun, guys. Anyways, balik na naman tayo dito sa dulo. Sa huli. Sa huli na naman. Wait, kukunin natin to chicken manok. Gusto ko may matroll ako! Ano ba yan? Paano mantroll? Sino ba pwede dito matroll? Eto? Oh no! Andito si Athena. Hi, Athena! Trinol ako ng fan ni EDO. Ayan. Bilisan natin makapunta sa tuktok. We're gonna speedrun this. Ayun. Ang layo pa natin dun sa may ano. May invincible. Ay, wait lang. Dun sa may button. Uy. I-troll kaya natin yan siya. Si Pro. Di ko mabasa yung pangalan niya. Basta yan siya. I-troll natin siya, guys. Magtago tayo dito. Tapos, ah! Ah! Di ko siya natag! <laughs> Grabe, sayang! Akala ko matutulak ko na siya eh. Sayang. Very sayang talaga. Uy, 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 uy. Makakasampal kaya ako ulit? Oh no, ang galing niya maglaro. Okay, nadudulak pa. Ang galing niya man. Aray, kung mamamatay na tayo dito eh. Hi, Athena. <laughs> Anyways, ano ba yan? Wala tayong matroll! Or sadyang hindi lang talaga tayo marunong mantroll. Kayo ba guys, marunong ba kayo mantroll? Kasi, as you can see naman, di tayo marunong mantroll kasi mabait tayo eh. Sabay tayo, Athena. Let's go! Girl power! Ay! Huwag mo ko tulak! <laughs> Aray! Mamamatay na ako! Ayun, hindi ko tayo mamatay dun. One hit na lang ako eh. Tapos dumagdag pa to mga puti na to. Ah! No! Oh no, I'm gonna die! Yeah, I'm gonna die. Uy! I died! No! Ay, ikaw yung nantulak sa akin kanina ha! Kukuha tayo ng normal chicken manok. Ano ba yan? Hindi pa natin natatapos. Naku, nag-aantay na dun si Edo sa Jollibee. Baka hindi na tayo librehin nun. Baka nauna na siyang kumain. Naku. Tapos sinabi natin sa kanya kanina na ano, madali lang to. Ano ba yan? Malapit na, as! Malapit na tayo matapos. Ako yung matatapos dito, hindi yung OB. Uy, it's Athena again. Hello, Athena. Nahulog ako kanina eh. Ay, pwede palang dumaan dyan sa ano. Sorry guys no kung... Ay! Ano to? <laughs> Ba't tinutulak ako ng hagdan? I mean ladder. Tinutulak tayo ng ladder. Ang sama. Oh, nandito na naman tayo sa pinakaayaw ko na part. Aray. Aray, aray. Ayun. Buhay pa tayo guys, buhay. Huwag lang tayo mahulog. Oop, we need to be quick. Dito banda kasi nagva-vanish yung ano. Ayan! Nandito tayo sa part na to! Ah! Gusto ko may matroll muna akong isang tao. Maliban lang kay Athena. Kasi mabait si Athena. Uy, may papunta guys. May papunta guys! Okay. Be ready. Kuwari, wala tayong pakialam sa ano. <laughs> Yes! May na-troll tayo! Okay, satisfied na ako, guys. Ang sama natin dun! Oh, no. Naku, laki ng jump neto, ah. Oh, no. Baka karmahin tayo bigla. Ayun. And color red yung lasers. Delicate. Delikado to. Ayan. <gasps> Ang galing! Uy! Malapit na ako sa dulo, guys, sa wakas. And makukuha na natin yung color green na chicken, no? Ah! No! No! I died! So, tinanong ko sila, no, kung nag-enjoy ba sila sa game? And sabi nila, yes! Kaso nahihirapan sila. Naku, Edo! <laughs> Para sa Jollibee tong ginagawa ko. Nagugutom na ako! Eh, gusto ko na kumain ng Jollibee! Andito na naman tayo! Ay, oh my God! Nagulat ako kay ano, kay Sen! Grabe, ang bilis naman ni Sen na dumating dito. Nag-teleport ata.
Anyways, okay lang. And nandito na tayo sa last part. Eh, di pa pala last part. Ito yung pinakaayaw ko na part. Eh, kasi one hit lang tayo sa red laser na yan. Ah! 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 Oh no! Ah! Dito hindi tayo natatamaan sa gilid. Uy, last one na pala to. Ah! Eh! Finally! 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 Kasi nandito na tayo sa ultra hirap. Super duper ultra hirap na to. Ba't ang liliit naman eto? Sabi ko nga. So, ayan, nandito ulit tayo sa bilog-bilog na yan na sobrang hirap. Paano ba natin to siya maano? Mas okay pa yung cube-cube kaysa sa bilog eh. Jump, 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 jump! Yes! Finally! Finally! Nanalo din! And ba't ako namatay doon? What? Gusto ko makuha yung color green! Gusto ko makuha yung color green! Pero before tayo mag-end sa video, puntahan na muna natin si Edo, of course. Tara! <laughs> Jollibee! Dali lang ng tower na yun eh. Uy, tapos may magjowa pa ditong nakatambay. Anyways, nasaan na kaya yun si Edo? Nandito kaya siya sa loob? Uy, nandito!
Ay, nabusog ako dun, ah. Uy, Lin, ano?
Ah, ba't? Busog ka na? Kumain ka na?
Kumain na ako. Bakit ang bilis mo naman?
Ah, syempre, pro ko eh.
Ha?
Ang galing ko kaya.
Bro, mahirap kaya yung tower na ginawa ko. Baka nag-hack ka.
Hindi ah, hindi ako nag-hack, di ba guys? So,
Imposibleng di ka nag-hack. Pero natapos mo ba talaga?
oh, natapos ko, syempre.
Sure ka na ba dyan?
<laughs> Yes! O ano, nilibre mo na ako.
Grabe ah. Oh, tara na, tara na. Grabe naman, paano mo natapos agad yun?
Eh, tara! <laughs> Thank you! Hi guys! So kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, ay i-click nyo lang po yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, ay mag-iwan kayo ng like and also mag-subscribe! Maraming maraming salamat nga pala sa panonood at kita ulit tayo sa susunod na video ha! And by the way, thank you dahil umabot ka sa dulo ng video! Shoutout nga pala kay Atina, kay Lucas, kay X kanina, and kay CJ at sa mga tao na nandito sa server ngayon. Bye guys! Bye! Bye-bye! Bye!